Halo di. Dami pa.
Ang dami kanina, eh. Wala ka ba?
Grabe. Ha? Ah.
Ay, marami ka rin nakuha.
Oo, ang dami ko na nakuha. Ito, mga pinggan oh. Ayan oh. Akin na, akin na. Grabe, ang dami na. Andyan na yung truck. To, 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 to. Mga platitong maliliit. Yeah. Ah. Ito pa. Baka may daming basag. Say. Akin na, akin na, akin na. Maganda oh. May taga-abot tayo. Andyan na po yung truck. Kinakarga na po sa truck. Oh, brother. One minute, brother. Ah. P plastic. Ah. Grabe, dami oh. Mga tree. Kaso medyo luma na talaga. Kailangan talaga tayo maghanap dito eh. Doon oh, nagkabasag-basag na doon oh. Yeah. Ito, walang takip oh, sayang oh. Okay na to. Tabi muna natin. Ah, ah. Uy. Grabe. Oh, ito pa oh. Ah, ah. Oh, laki. Ganda. Lagayan ng <laughs> ulam. Laki nun ah. Ah, ang laki. Ay, ito, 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 ito. Ah, ayan oh. Op. O, di ba? Laki ah. Ito, may butas eh. Ano yan? Hinahanap mo dyan, Lodi? Ano yan? Yan yung mga nakuha mo?
Oo, gaganda oh.
Ang gaan, gaganda nakuha ni Beastie Body ah. Mayroon pa sandals dito ah. Oh. Ayan oh. Sayang oh. Kinakarga na po eh. Oh, to, ang ganda oh. Ay, sayang, natanggal na yung ano. Reko. Sayang. Oh, ito to. Uy. Uy, sayang, may damage yung gilid. Wala na. Ayan oh. Kunin natin to. Yeah. Ah, bakit? Diyan ka! Saan punta? <laughs> <laughs> Ay, sila ni Kabayan. Ano nakuha nyo? Ano nakuha nyo? Ito, oh, food keeper oh.
Wala, wala.
Wala ba yung nakita ano? Nakita yung takip nito malaki. Tapos yung ito, may takip. Wala namang kapares. Baka nasa inyo ah. Ang dami nyo na nakuha ah.
Hmm, hindi amin yan.
Ayan yung pa isa oh. Ha? Ay, hindi inyo yan?
Hindi.
Kala ko inyo eh. <laughs> Wala yung ano, wala kaya dun? Minsan eh.
Ah, Ano nakuha mo?
Wala. Ha?
Marami na?
Mga babasagin, nandun. Wala dun. Andun oh. Wala nga eh. Wala yung ano nito, wala yung takip. Sayang. Wala di, baka makita mo yung takip at saka ito. Oh. Kaya nga eh. Sira na yung ano. Wala talaga, sayang yun. Ang dami na nakuha na ng kabayan, no? <laughs> Hirap talaga maghanap hanap po. Tapos doon pa kasi binibinta, ayun oh, doon oh. Ang dami po, binibinta no. Oo, mamaya pamigay din yan mamaya maya. Ay mga idol, pamimigay din po yan mamaya doon. Ito, ganito po dito, Ika Angel oh. Hmm, sabi, mamimili lang po talaga tayo dito ng pwedeng makuha. Ha? Oo, pwede yan, lababo. Sa ano sa mga kanin ba? Sa laan. Wala talaga. Yun. Ayos to ah. Food keeper. Oh. Yan. Ayos to. Oh, ito pa, ito pa, ito pa. Ayan oh, ganda oh. Ano? Up, to, to, to. Ay, sayang. Up. Mga pinggan. Ano to? IKEA oh. Up, ito, oh. Ayun, liit. Kunin natin to. Ito pa oh. Uy, ayos to. Lagayan ng ano? Lagayan ng sisig. Ay, ito, wag yan, wag yan. To, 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 to. Yan, Lodi. Ito, to, to. Ah, may, ano. May damage to. Sayang, oh, laki. Ayun, ito, to, to, to. Excuse me. Yun, buo siya. Ayos to ah. Ya. Ah, ayoko niyan. Oh, sa'yo na. Ayun, yun, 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 yung malaki. Ayan, yan. Ha? Ha? Di, okay lang yan. Kukuha ko kahit plastic. Sayang. Kahit plastic, malaki, okay pa naman eh. Ya. Op, baka mabasag. Ba? Ito wala eh. May damage yung ano eh, hawakan oh. Sayang. Ito, to, to. Ay, plastic. Huwag natin kunin yan. Ito, to, to.
Okay, at saka ito. Excuse me, brother. Ayun, pinggan. Okay. Kaya. Ah. Diyan, Lodi. Ang dami niya dyan, Lodi, ah. Ito pa, oh. Ayun, oh. Ito. Oh, nakakarton pa. Cute, ah. <laughs> Oh. Wag na yan. Hindi natin kaya kunin yan. Ano doon, ah. Ayun, oh. Pinggan, malalaki. Ayun, oh. Yep. Excuse me. Ito, oh. Ayun, oh. Ay, bendihado. Ah, excuse me, brother. Excuse me, brother. Kabila. Ah. Ah, ah. Uy. <laughs> Ayos to, ah. Huwag natin kunin yan. Aha. Okay. Okay, sukran. Ah, ay. Ito, mababaw kasi ito mga to mga idol, eh. Ito pa, oh. Dami, oh. Ayan, oh. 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 Yun. Oh, ayos, ah. Buo pa, oh. Oh. <laughs> Ubos talaga. Eh, ano pang gagawin? Ano pang gagawin? Iya. Ito, oh. Opya. Ano pang gagawin? Ano pang gagawin yan? Ito pa, ito, ito, ito. Plastic. Ayos to. Plastic. Magaganda. Kunin natin yun. Kahit plastic. Ito, mga may damage kasi. Ah, ito, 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 ito. Uy, takip to, ah. <laughs> Oo nga, ayun. Ay, sayang, may crack na pala, oh. May crack na. Huwag na yan. Hanap tayo talaga tayo dito. Hanap, ang dami mga laruan. Ang daming laruan. Ito, ayos to, ah, makapal. Okay. Hanap tayo. Yan, Lodi. Ano to? Ha? Plastic. Kunin natin to. Kahit plastic. Oo, maganda naman eh. Ay. Kahit akin na lang to.
Plastic. Sausawan. Lagyan ng sausawan. Hindi pala sausawan. Lagyan ng sausawan ito kaya. Pwede na rin to. Lagyan ng patis, di ba?
Ang gaya ng ano yan, sausawan.
Tuyo suka. O, pwede, kunin natin.
Ayan, oh, Lodi, oh. Yung nakuha natin, Lodi, oh.
Ba?
Dalawang ano, dalawang.
Dalawa pala yan. Eh, yun nga inano ko kanina eh.
Meron pa.
Ayan oh.
Isa.
Ayan ang gagawin natin.
Eh, pang ano yan?
Ha? Pwede yun sa honey, ganun oh.
Anong tawag nun? Oo, honey. Pang ano ng ano, lalagyan ng honey.
Honey nga. Lagay mo yung honey dito tapos ganun. Buhos. Ah.
Maganda to pandito.
Ayaw, ayaw ko niyan. Hanap tayo dito. Doon tayo sa kabila. Doon sa dulo, doon, doon tayo. Tara, doon tayo sa kabila, Lodi. Wala na dyan eh. Oh, tara, hilain natin to. Up. Hila-hila na naman. Yan. Okay. Ano, hila ko na naman yung sa akin, oh. Hmm. Lipat tayo dito. Titingin tayo dito. Ay, wala na din pala. Kala ko meron. Wala na pala. Ayun, oh. Ubus na. Ubus na. Sayang. Oy. Sayang talaga.
Uy, meron na.
Op. Inararo na. Sayang, oh. Nagkabasag-basag tuloy, Lodi. Nagkabasag-basag, inararo na. Ayos to ah. Op. Three pala yun. Ito, oh, platito, Lodi. Oy. Ano, may nakuha kang platito dyan?
Ito, ito.
Ha? Ito, oh.
Ito. Pansit.
Ayun, oh, platito. Oy, ay, ibang klase ito ah.
Iba nga.
Ha?
May ano sa gilid.
May parang silver sa gilid ah.
Oo.
<laughs>
Uy, kunti ka na pala ako nito.
Nako, delikado to. Ah, ah. Uy, jackpot ah.
Ganda nito, oh.
Ang ganda niya na. Lagay ng prutas, Lodi. Uh, oh. Ayos to ah. Yan, pwede mo ilagay dyan. Lagay mo muna. Ay. Wait lang, wait lang. Ay, sayang. Basag-basag. Ah. Tina, ay, nano kasi kanina eh.
Ito muna, maliit. Isa tayo.
Ha?
Isa muna tayo, maliit.
Ayun oh. Tigisa muna tayo dyan. Lagay muna natin yung mga platito dyan. Ayan po. Oh.
Ito lang.
Ganda oh.
Ayun, no.
Ha? Ito pa oh. Ang kapal oh.
Mga pina...
Williams Sonoma.
Mga pinang-araro.
Ito, mga pinag-araro na kasi.
Ganda niya ano to.
Hindi ko nga alam kung ano yan eh.
Solid, eh.
Ayan oh. Basta pwede eh. Kunin natin.
Uy!
Ito na eh, pamimigay natin yan. Uy! Hello! <laughs> Oh.
Kaya dito, basta
Ay. Ayang. Ano to?
Ya. Ano, Lodi, wala na?
Nandun sa ilalim siguro.
Sayang nga eh, kabasag-basag eh. Hindi na na... Hindi na nahabol kanina eh. Ito oh. Uy, Lodi, swerte. Buo. Oh. Tingnan natin yung gilid. Ay, yun lang ang isa. Ayun, may damage. Ito lang ang isa ang wala. Ganda pa naman oh. Laki, kunin natin yan. Sayang tong isa. Naku po. Uy, mangkok. Ay, may damage na din pala. Ay, sayang. Ay, Lodi, yung trophy, ano mo, oh. Award.
Ay, award! Uy!
Best of dumpster diving. <laughs>
Boss! Lodi Marvin Vlog!
The best of dumpster diving. Grabe, dito, dito pa. Eh, nagkadumi-dumi na oh. Oh, ano na nangyari? Okay pa naman sana. Kaso sobrang dumi na. Basa na eh. Sayang.